So, yan guys, tapos na yan na display. Yan. Ah, labo.
Papartama ko sa mga kids.
So yan guys, merong bumili guys, oh, mga batits.
Mga eh,
<clears throat> Yan. Bumili yan ng siomai.
ano, ano, human.
So guys, kung gusto niyo bumili guys, punta lang kayo dito sa Mitchams sa Milagros, Masbate.
Chams. Wala ko te.
Dahil meron kami ngayong available. Ayan oh. Yan.
May kikiam.
Siopao, French fries, footlong.
Siopao. Mix, mix, Stefan.
So, Burnok. <laughs> Dahil miss ka na ni Borloloy Burnok.
Ayaw, ayaw, ayaw.
So, andito ngayon si Borloloy. Oh. Merong sasabihin sa iyo, Burnok.
Wala na, wala.
Anong sasabihin mo, Borloloy, kay Burnok dahil umalis na sa ating grupo? Anong maibigay mong mensahe kahit kunti lang?
Ah,
Magbigay ka ng mensahe kay Burnok dahil wala na siya sa atin.
ah, mag-iingat lang siya palagi. Ah, good luck sa life.
<laughs> Mag-ingat ka daw palagi, Burnok, at mag-ingat ka <laughs> sa life mo. <laughs> Dahil umalis ka na sa sa ating grupo, Burnok. So, alagaan mo yung naging ina ng anak mo, yung magiging misis mo habang buhay. So, magbago ka na, Burnok. Huwag ka namang babae dahil meron ka nang nabuntis. So, dahil nabuntis mo yan, o siyempre, panindigan mo, Burnok. Huwag niyong puro ka lang pambabae dito sa Milagros. May nabuntis ka na, meron ka pang jowa. <laughs> So, update lang guys kay Burnok guys dahil umalis na po si Burnok dito sa sa aming tinatrabahuan dahil hindi ko na siya makakasama sa aming mga vlog.
Yes na. Mm. Mm.
So, yun lang guys. So, in-update ko lang yun.
Oh,
So guys, kung gusto nyong bumili ng mga processed food, so meron kaming available na
available na
sisig, Native longganisa, corned beef, embutido, tender juicy, crab nuggets, shrimp ball, chicken nuggets, tender juicy, burger patties, at saka bacon, french fries, mixed vegetable, putlong, siomai, tender juicy, star cheese dog, saka bulog na slice, <laughs> at saka Pampanga tocino, at saka marami pang iba.
Native, longganisa, corned beef, embutido, nuggets, shrimp balls, chicken nugget, patty, bacon, siomai, smoke longganisa, iba, Shanghai.
Shanghai meron din. So sa mga taga Milagros dyan, kung gusto nyong bumili, marami kaming mga available ngayon ng mga processed foods. Mura na at meron pa kaming wholesale price. So kung gusto nyong bumili, pumunta lang kayo dito sa harap ng palengke o merkado. Andito lang yung aming tindahan. Ang pangalan ay Meat Champs. So dahil mura lang yung aming mga price dito. So kami lang ang pinakamura na presyuhan dito sa Milagros, guys.
Mm.
So kung gusto nyong bumili, pumunta lang kayo dito.
Mm,
At saka makikita yung aking kasama si Borloloy. Ano masabi mo, Borloloy, sa ating mga paninda?
Ah,
Ah, sige. Ano masabi mo, Borloloy?
punta na kayo dito guys kasi makakasigurado kayo na malinis.
Yan. Safety.
Safety at mura.
At mura. So, merong retail price at saka wholesale price.
Price sa mga hotdog tapos ang putlong.
So,
Uh, punta na kayo guys.
oh. So saan pa kayo guys?
Ulam.
Andito lang yan sa Merkado ng Milagros.
Punta na kayo. Merkado. Milagros.
So, mura na, malinis, at saka magaganda yung aming display at pogi yung mga tindero, si Borloloy.
Mahal pa. <laughs> Magaganda. Oh. Sige.
Dahil wala na dito guys yung aming kasama, si Bornok.
Bunok.
Naghahanap kami ngayon ng isa pang makasama namin dahil kulang kami ngayon sa tao.
Tama. Hmm. Ah.
So, dahil kaya naman guys kasi yung aming tindahan ay kunti lang.
Hmm. Moment. Um,
So kayang-kaya rin yung dalawa. So mas maganda yung sakto lang ang tao kasi nagagawa namin yung dapat gawin namin.
oh. Hmm. Dapat gawin.
Kasi pag marami kami, yung iba ay asa lang ng asa <laughs> sa pagbabantay at pagtitinda. So mas maganda yung sakto-sakto lang guys.
Sakto-sakto lang guys.
Kasi maliit lang yung aming pisto.
Hmm.
Ayan o, malinis po yan. Yan. Hindi kagaya po ng ibang meat shop guys kasi yung iba ay nakadisplay lang sa labas. So hindi tayo sigurado kung malinis yun o hindi. Kasi yung iba nakadisplay sa labas, saka dinadapuan din ng mga langaw. Siyempre, nalalagyan ng mga alikabok. So hindi kagaya dito sa amin na malinis. So, so guys, kung nakita nyo na wala pang display kasi tanghali ngayon, Kasi konti pa yung bumibili. So mamaya magdi-display rin kami pag hapon na po na guys. Kasi madami na yung aming suki. So guys, ito pala si Borloloy, yung aming busing.
Bye-bye. <laughs>
Kasi nakaupo yan guys. Pag nakaupo yan guys, <laughs> siyempre, busing yan. Siyempre, oh, kanina guys, nagmapa ko ako. So ako lang yung janitor dito guys. So ayan oh, malinis yung aming tiles guys.
Seg.
Alagang-alaga yan guys. Walang dumi yan. Kasi si Borloloy yung tagapamahala ng kalinisan. Ayaw-ayaw ni Borloloy na madumi yung tindahan guys. Kasi pag malinis yung tindahan, madami ang bumibili guys. So, kasi ngayon, konti pa yung bumibili kasi tanghali pa guys.
Boring. Kaya
Wala pang bumibili kasi kakatapos lang kumain ng mga tao.
mga tao.
<laughs> So,
Mamaya na naman.
ano masabi mo, Burnok? Kasi wala na akong maisip, Burnok. Ah, Borloloy. <laughs> Ano masabi mo, Borloloy?
Ah, uh, wala. <laughs>
<laughs> So, guys, hanggang dito na lang.
Oh. Okay, hanggang dito na lang.
I love you all. Bye-bye!
Nice.